Hello everyone! Ayan, nandito na nga po kami sa Alawihaw at nandito na yung lote ni Maria. Titingnan namin yung lote ni Maria. Tapos magbabayad po siya. At yun, bisitahin din namin yung ibang mga vlogger na nandito. Ang dami na guys ng mga bahay dito. Nandito rin. Meron din ditong kubo si Mr. J, sila Joey, at iba pa. Basta marami guys dito. So ayan, makikigulo muna tayo dito at bibisita sa kanila. Nakikita mo yung mga baka na yan?
Dalirian mo na yan.
Yan. Hindi sa akin yan. <laughs> Oo, tamo?
Huwag lumapit sa akin.
Hindi ka nga kilala eh. Kasi kung sa akin yan, dapat kilala ka niya. Laki ng bahay ni Gab, oh.
Nasaan yung kay Mr. J?
Hindi ko nga alam eh. Parang hindi umuulan eh. Ang bagal pa namin maglakad.
Ikaw, ano, pinakikiramdaman natin yung paa.
Kasi nga po, maputik oh. Yan oh. Hala. Buti na lang kami ay naka. Maulan po ba?
Tao po. Paul Nelson.
Ay, ano meron dyan?
Ano?
Uy, bilisan mo dito tayo
Wala, hindi kami tinatablay.
sa kabila. <laughs> Kaya nga, ano ba yan?
Maulan.
Ay, doon pala ang kubo niya?
Makipagbayanihan kayo?
Doon pala ang kubo ni Mr. J?
May bayanihan doon.
Ay siya?
Sama na kayo doon.
Ikaw, sadya ko.
Ikaw daw ang sadya ni Maria.
Anong kailangan mo?
Ano, magbayad ba?
Ah, ngayon?
Oo.
Ah, masabay ka na.
Saan? Punta doon?
Doon kami, pumunta kami opisina. Kasama ko si Engineer at saka si Mr. J.
O, tara. Mamaya.
May konti.
O, sige.
Vlog mo muna si Mr. J.
Ano, sige, sige.
Ay, bahay ko. Vlog mo.
Laki ng bahay mo ah. Laki ng bahay ni Sir Gab. Saan ang daan nito? Papunta kina Mr. J. Ah, dito.
Ito po. Ha? Sabi nga ni Amba, ano eh.
Maulan pa?
Sabi ni Amba, tinambakan niya na daw ng basura.
Grabe, may bisita ka, Mr.
Sabi Mr. J.
J.
Nakikipagbayanihan kami. May bayanihan daw dito.
Wow, dito si...
Mr.
Opo.
J, asikasuhin mo ang bisita mo.
Ay, dyan o, Mr. J.
Anong meron dito, bayanihan?
Bayanihan, ayan.
Oh, wow. Ang ganda ng kubo ni Mr.
Ay, ito na yung mga taga-barangay, oh.
J. Oh.
Wala pong permit tong ano.
Uy, grabe kayo.
A-applyan pa po namin ng permit. Sa Lunes.
Wow, ang cute ng ano ni Mr.
Barangay talaga.
J. Ang cute ng kanyang kubo.
Asikasuhin pa ng permit. Nasa ibang barangay si Mr.
Ano?
J.
Grabe kayo.
Pupunta man si Maria talaga, kaya kami pumunta dito. Kasi hindi daw niya alam ang opisina.
Ay, tumabay na kayo, pwede. May dala ka sasakyan?
Wala.
Kaya pala sabi ni ano, tinambakan na daw nila ng basura.
Tricycle kami.
<laughs>
Yun doon yung bahay, ano, lote ni Maria. Oh. Lawak pa dyan, guys. Oh.
Harap nito. Harap ni, ay, harap nito.
Dami na. Dito si Joey, oh. Yan, Joey, kay Joey yan.
Mm.
Yan, oh. May kubo, may kubo na.
Kanino yan? Kanino yung kubo na yan?
Hindi, ulit natin kilala yun.
Kapitbahay.
Ay, siya?
Ay, pag naging kapitbahay niyo si Maria, ang ulam niyo lagi libre.
Yan yung may kubo, oh, yung may bubong kay Joey yan.
Oh.
Ay, grabe, oo.
Kay Nelson yung sa harap.
Siyempre.
Magaling pa din magluto ka kani.
Oh, pangatlo dito.
Pangatlo si Parito Sir.
Nung pumupunta po ako dito, si Sir Gab pala nga may kubo.
Ngayon, dami na, no?
Ngayon, ang dami na, oh. Ang lalaki pati, guys.
Maris Valdez. Wow, may buyer si Udang.
Ang lalaki ng bahay nila.
<laughs> Ayan si Udan.
Alis ka, Mr. J?
Oo, maano lang, punta kami sa ano.
Si Engineer ako, isama ko, tsaka si Mr. J. Ikaw, sabay ka na.
Papunta ka, papunta na tayo?
Ma-down ka na?
<laughs> Hindi pa, oy.
Ma-down ka na? Hindi pa. Bawasan mo naman yun.
Ikaw Maria, masabay ka?
Halos lahat ng punta dyan, brother,
Ha?
Pa-reserve ka na, oy. Mabilis na magkaubusan dito.
nagkakalote.
Ah, dito na si Roda. Oh, Roda, asan ka?
Pagbalik ko.
Oh, halos daw lahat ng pumunta dito nagkakalote.
Itong hilera na to, nakaraan, dahil bakante ngayon, wala. Doon, pag nakakuha ka, baka doon ka na sa kilo.
Ay, mas okay yan. Doon ako, Maria.
Maris Valdez, ay ma'am, sabi ni
Oo, dapat tabi kayo.
Doon ako kay Maria. Doon si Maria, oh.
Kaya nga, oo, tabi kayo.
Lang, huwag ka lalayo sa akin.
Magkatabi.
Oo.
Para malapit ang hatiran ng pagkain.
Oh.
Ah.
Hindi kami pwede maghiwalay niyan, eh.
Oo, pero pag malayo.
Uy, magpabahay ka na kasi di ako marunong magluto.
No.
Doon ang magkain sa'yo.
May kantinan ka na dyan.
Dito na po ako magla-live selling sa susunod.
Oo, oh, pwede.
Kumuha ka na kasi lote.
Ito.
Maya, maya, maalis tayo ha.
Sige.
Mama ka na doon, Udang, mag-down ka na.
Sige, sige.
At bukas, kukunin ko yun pag di mo kinuha. Parang Chito.
Ay, kay Ma'am Virtuous Woman daw yan.
Ay, andyan si Chito? Wala. O, pre, sabihin mo present.
<laughs>
Sigaw ka present. Ay, hindi narinig. Banda rito ka. Hindi ka makita eh.
Kahit maulit.
Yan.
Celebration. Congratulations, Engineer Agro.
Pipirma yan mamaya.
Siyempre, yan ay meron tayo sa pamamagitan ni Paring Gab, sa sponsor niya, si Ma'am Elma.
Sino papasalamatan mo, pare?
Wow.
Ah, Ma'am Elma.
Dito kakatabi ka ni Mr.
Ayan, yan, ito.
J. Talagang katabing-katabi, ano?
Oo, gusto niya. Wala daw siyang tagaluto ay.
Mm.
Wah.
Wala daw pati siyang driver.
Oo, wala.
Kaya kailangan ka niya.
Kaya sa kanya naman lahat, pagkain,
Kailangan.
Gasolina.
libre lahat.
<laughs>
<laughs>
Kagandahan no, pare.
Hindi man mali man ang inangat
Ang lakas ng loob
Hindi ka na bibili
mo.
manipa.
gasolina.
Hindi na.
Parang may lakas yung paa mo, ah.
Sakop na niya ako eh.
Hmm.
Nangarap ka na nga, gusto mo pang tupa doon.
Saka ang dami niyo pati
<laughs>
Engineer, luto tayo, sige.
Oy, may lights ako mamaya, may disco tayo kaso walang ilaw. Oh, walang ano, araw.
pagtulong sa paggawa ng kubo niyo.
Pero may na-charge yan.
Yan po, yan
Solar yan. Maganda yan.
Ewan ko kung ma-charge ba to.
tulong ng Kalingap.
Na-charge yan.
Opo, at kagabi nga nakita kami ni Mr.
Mamaya eh, ano ko to kasi parang curtain to Rhoda eh, parang ganun baga.
J sa Cebu, ni Beyonce. Sabi niya, Kuya Red, baya
Parang light. Yeah, Red, yung cellphone ko nandyan na. I-charge yan.
Uwi po muna kami guys. Babayad sila ng kanilang lote. Uwi na rin kami guys. Babalik na lang kami. Maulan yung aming pagpunta.
Na nila.
Ito pala yung highway. Ang lawa, ang laki rin oh.
Oo. Saka ito, kalsada ito.
Tara na, ay.
Tabing highway kayo.
Sana all.
Ang lano na.
De, sabak-sabak na lang. Sabak-sabak.
Kawawa naman yung motor niya. Ah, mag-tricycle na lang tayo pagdating doon sa ano, Maria.
Doon sa may total, saan ba kayo?
Diyan oh. Hindi magbabayad si Maria.
Kasama man si Maria sa ano.
Sige, sakay niyo. Si nasa isama ko dito.
Sabak-sabak, sabak-sabak na lang.
Apat kayo dyan sa likod.
Ano ba, Sir Gab? Ano? Dapat ano daw, 100 lang. Ngayon, nag-withdraw ako, 50 lang pala ang ano, ang
50 ah.
Minimum.
Ano mo?
minimum.
Isang araw.
Oo.
Susunod na lang, balik kami.
Oo.
Bukas yan uli maka-withdraw.
So hindi ka makadaw ngayon?
Meron, 50 nga
Hindi, sa
Meron nga siya, oh,
lang.
susunod 50 ulit.
50. Oh.
Oo.
Ah, sige.
Kasi 100 na yung pinadala ni
Okay lang.
O, kasi yung maximum na withdrawal yata.
ano.
Oo.
50.
50,
Kaya
50 lang sa isang
oo.
Eh, pwede
nga eh.
araw.
ka over the counter 100.
Hindi man lang yung pangalan.
Sabado baga ngayon?
Sabado ngayon.
Oo nga pala.
Dasay.
Bless, bless.
Bless, tita.
Bless kay Tita Maria. Oh no!
Dali, bless, tita.
Bless kay Tita Maria. Oh, Tita Rhoda.
Thank you.
Tita Rhoda.
Bless, bless. Wow, God bless.
Okay. O, tara na.
Where you going?
Ano mo yan, padi? Kadungin mo na lang to sa likod.
Papaano na lang ako kay Maria?
Sabay na lang dito, oh.
Sige.
Ang bihira ka.
Baka sakay tayo dyan.
Where's your doggy?
Kasya yan.
Ay, wow!
Kasya yan, mga.
Iyan.
Okay.
Oh, di ba kasya?
Where's your mommy?
Mommy, mommy,
<laughs>
I have shoes. I have backpack.
I have
Wow.
I have doggy.
Your Dora.
Uy, mag-English kayo.
Backpack, backpack.
English speaking yan.
Ay,
My goodness.
bukas pa yung pinto nyo.
Ha?
My nose is bleeding.
Bukas pa yung pinto nyo.
<laughs> Dasay, my nose is bleeding because of you.
<laughs>
<laughs>
I got you. Sabi niya ni. I got you. <laughs>
No, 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 daddy. Daddy. Daddy.
Oh, Daddy.
Ano pa nigaw?
Oh, Daddy. No, Daddy.
So ayan, nandito na po kami sa opisina at eto pinapakita po nila yung mga may ano pa, bakante. Yung mga kulay white po, bakante yon. Po tayo sa opisina, nagbabayad na sila. Si Mr. J po, tatlo ang lote niyan.
Hello.
Hindi ako marunong.
Si Engineer Agol.
Check mo.
May baby, oh.
Ops, napirma na po si Engineer Agol.
Hawakan mo nga, baka mawala.
Oh.
Engineer Agol,
Uy, baka sisihin ako magkulang.
ano yung pinirmahan ni Engineer Agol?
Baka
Pakukitan.
Ano yung pinirmahan niya?
mabawasan.
Marriage contract.
Ay,
Ay, pareho lang yan dito.
<laughs> marriage contract pala.
Artista na si engineer.
Kontrata ito.
Kontrata.
Ilang years ang kontrata ko dito?
Contractor. Contractor, one daw eh.
Patay.
<laughs>
Bayad agad yan.
Patay tayo dyan.
Contractor, 1,
Bayad agad yan pag naging contractor si engineer.
Oo.
3, 4, 5.
Isang ano lang yan.
Oh. Contractor bayad 5,000.
Isang project lang ito. Kikitirin ko.
Walang bakal.
Madam, pwede na ako magpagawa bukas ng bahay? Ha?
Agad-agad?
Naka-down payment lang.
Pa-deliver na kasi ako ng ano bukas, materialis.
Ay, grabe.
Ano, grabe.
Pagamas ka muna, boss. Boss, pagamas ka muna.
Ay, oo nga, matataas pa yung damo dun eh.
Nanaginip siguro yun. <laughs> Nanaginip pa siguro ito.
Maghulos dili ka.
Nagpa-deliver na eh. Mapa-deliver na ng ano eh.
Mataas pa nga yung ano doon, talahib para sa'yo.
Sasabihin ko na nga eh, malinis, pa-deliver ako ng mga ano, para Lunes, start na ng trabaho.
Oh. Alam mo, madam, engineer kasi ito, madam.
Ay, sa bagay, engineer nga yan.
Kaso, nasilipan ng kontraktor. <laughs>
Lunes kasi, start na ng construction doon sa
Wala na sa trabaho.
Oo.
Natanggal, tanggalan ng asento.
Natanggal na sa trabaho.
Natanggal na silip.
Kasi yung mga pinagawa ko flood control, medyo
<laughs>
Nasilip na Senado.
yung mga bakal, mga 8 mm lang.
Oh.
Swerte na may bakal, engineer.
Oo.
Kung sa plato wala talagang bakal dati.
Kaloka.
Ate Rhoda, para
Kita-kits tayo dito ha.
Oo.
Dapat ikaw naman magpirma dyan.
Oo.
kapitbahay na tayong lahat.
Sa katapusan. Para hindi tayo nagkakahiwalay. Mahirap ba yung hiwa-hiwalay, ano?
Mas maganda yung ano tayo.
Sama-sama, no? So, ayan guys, mauna na kami. Tapos na sila magbayad. Uwi na po kami ni Maria. Alam mo yung kasama ko, may pinakikinggan. Thank you so much po. Bye-bye. God bless.